So, wala, we have no choice. We have to go back. So, yung nagtitipid tayo, nagtinipid natin sa 1.8 million, useless. Ngayon, babalik na naman tayo, gagastos na naman tayo ng malaki. Papalitan natin yung mga support, papalitan, parang, yeah.
Should be held liable.
<laughs> Well, I always have a saying, fix the problem, fix not the blame. Ayusin muna natin yung problema. Believe me, we will find out who is
Ferdinand Marcos Jr., DPWH Secretary Manuel Bonoan at ng mga lokal na opisyal ang Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela na gumuho wala pang isang buwan mula nang buksan ito sa publiko.
Kabayan, isang design flaw o pagkakamali sa disenyo ang itinuturong dahilan kung bakit agad na bumigay itong Cabagan Santa Maria Bridge dito sa Isabela. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sa orihinal na plano ay dapat na magtatayo ng isang suspension bridge na nagkakahalaga ng 1.8 billion pesos. Pero dahil nabawasan ang pondo, nabago rin ang plano. At imbis na makatipid ay mas mapapagastos pa ngayon ang gobyerno sa pagtatayo ng bagong tulay. Bukod pa dyan ang perwisyong dulot nito sa mga residenteng apektado ang pamumuhay.
Ang ganda ng bridge, sabi pa namin na ganito na, ganda ng bridge, pang quality, eh, pang tourist spot, sabi, maya-maya, bumagsak. Tsaka yung espalto niya, eh, parang kwan, gumagalaw. Tsaka dati pong may crack yan.
Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., lumabas sa pagsusuri ng DPWH na sa kabila ng mahal na presyo ng tulay, mali at mahina ang disenyo nito.
This is supposed to be a suspension bridge, nakasabit. Nakaganyan yung arko na ganyan, tapos yung bridge naka suportado ng kable. Ito lang ang suspension bridge na nakita ko sa buong mundo na hindi kable. At yan na mismo ang bumigay. Ayan oh. Diyan bumigay yung bakal. Kung kable yan, hindi dapat bumigay yan.
Sabi ng Pangulo, ang original proposal noong 2014 ay magtayo ng isang suspension bridge na nagkakahalaga ng 1.8 billion pesos at target na matapos ng 2019. Ngunit ang kontrata bumaba sa halos kalahati o 900 million pesos. Umakyat ang gastos sa 1.2 billion pesos dahil may mga sira nang nakita sa tulay.
Merong nangyari dyan noon. So, ni-review uli ng isang third party. Nag-tilt na.
Ayon kay Balisi, tumabingi ang Pier 8 o ang ikawalong poste ng tulay noong 2024 bago pa ito buksan sa publiko. Ngunit giit niya, hindi substandard ang gamit nilang materyales. Sinunod lamang anya nila kung ano ang nakasaad sa plano, bagay na sinang-ayunan ng Pangulo.
Yun lang, yung specifications, mali. So yung nagtitipid tayo, nagtinipid natin sa 1.8 million, useless. Ngayon, babalik na naman tayo, gagastos na naman tayo ng malaki. Papalitan natin yung mga support, papalitan, parang nagtayo na naman tayo ng bagong tulay.
Pinuna rin ng Pangulo ang pagpapatupad ng maximum load limit ng tulay dahil nakadaan pa rin dito ang mga truck na lampas sa 100 tonelada ang bigat, gayong ang kakayanin lang ng tulay ay 44 tons. Nang tanungin ang Pangulo kung sino ba ang dapat managot sa insidente,
I always have a saying, fix the problem, fix not the blame. Ayusin muna natin yung problema. Believe me, we will find out who is responsible. Who is responsible is basically who made the design. Because their design was poor.
Sinikap ng ABS-CBN News na kunin ang panig ng designer ng tulay na si Alberto Cañete, ngunit hindi pa siya tumutugon. Sinabi naman ng Malacanang na 70% ng tulay ay itinayo sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at dapat anilang malaman kung bakit itinuloy pa rin ng nakaraang administrasyon ang proyekto gayong may mali sa disenyo nito. Sa Kamara naman ay naghain na ng resolusyon upang imbestigahan kung bakit nauwi sa trahedya ang tulay na dapat sana ay magpapagaang ng buhay ng mga taga-Isabela.